Hi sa inyo guys! So kahapon nga galing ako ng Divisoria and una kong pinuntahan guys yung Adela Merchandise. Uh, namili lang ako doon ng konti lang yung pinamili ko doon guys kasi gusto ko lang dagdagan itong aking tindahan. Medyo mahaba lang yung video ko doon sa mga pinakita ko kasi gusto ko lang makapture lahat kung ano yung nasa loob para ma-share ko din sa inyo. So konti lang talaga yung pinamili ko. Gusto ko lang na ayun, ma-share sa inyo and ma-inspired kayo magtingin-tingin kung ano din yung mga pwedeng mabili doon sa shop na yun para in case na pwede kayong makapunta, at least may idea na kayo kung ano yung mga items na meron sila. So, meron na akong binili dito guys. Maybe pakiabot ng plastic na yon. Ito, i-haul ko sa inyo guys yung mga napamili ko. Ayan, so ito. Okay, so ito guys yung mga laman niya. Ayan. So, ito ipapakita ko sa inyo isa-isa kung ano yung mga nabili ko doon. O, kunin mo dito, be. Ikaw mag-aabot sa kay mami. Sakit ng kilikili. So, ito guys, kumuha ko doon ng wallet. Diba nakita niyo nagpipili-pili ako doon ng wallet. So, ito yung meron sila doon mga ganitong klaseng wallet. Ayan. Ang cute niya. So, actually, nag-hesitate ako na bumili nito. Kasi hindi naman ako sure kung magkaka-interest nito yung mga bata. Pero tinry ko lang kasi ang cute niya, guys. Kukuha ko ng isa. Size lang color pink. Ganito yung guys ang itsura niya. Oh, ayun siya. Parang siyang tawag dito, B T twenty-one.
Yan.
Parang B T twenty-one. Character. Ayan.
Predator is cinnamon.
Ang cute na, ah, parang cinnamon roll.
<laughs>
Kaya may foam siya sa loob. Tatanggalin lang yan pag gagamitin na ng mga kids. Ayan siya guys. So, maganda naman siya guys na klase ng wallet. It's super cute. Napaka-useful din. Yeah, kasi may mga bata na may mga bit-bit silang mga coins coins na parang hirap sila. So, at least ito, oh, may magagamit sila.
Tastes like pancake cake.
Ayan. So, bili ko pala nito guys is one hundred ninety-two. Ayan. Ayan. So, pasensya na pala guys dun sa ano. Hindi ko, hindi ko na, ano, napokusan yung mga price sa mga pinakita kong product.
Mama, yan.
May idea sana kayo. So, so next time, baka yun yung gagawin ko guys. Ipa, itututok ko yung mga price bawat ano, doon sa mga plastic na pinaglalagyan ng mga items.
Mama, Mami Paris, Ma'am Paris si Melody at
Yes, ang cute oh, blue, pink, may green.
I don't like blue, I like green.
Ayan. So, ayun guys, one hundred ninety-two for twelve pieces. Ayun na mag-ano nun, divide ko magkano ang puhunan ng isa. At i-share ko naman guys yung magiging price ko nito pag na-display ko na siya. So, ayan. Ano yan, nak? Ah, ito. Hair clamp. So, guys, kasi nagpasiguro ako ng mga hair clamps kasi mabenta sa akin. So, meron ako ditong mga pa-heart lang. Kumuha ako. Ito guys ay is, ah, ano lang siya, small version lang siya ng mga hair clamps na mga regular size. Ayan siya guys. So, ganyan siya kaliliit. Ang cute niya, iba-ibang color. Assort-, assorted color siya. Tapos, yung pinaka-handle niya is parang matte.
Parang matte siya guys. Ayan, iba-ibang color. So, ano din to siya guys, twelve pieces. And, ano siya, ah, ninety pesos only. Ayan. So, nga, i-try natin. ninety pesos. Wala kasi akong calculator eh. Basta ninety pesos siya guys, tapos twelve pieces. So, pag-iisipan ko pa kung magkano ko siya ibebenta. Kung kaya ng fifteen pesos, baka i-try ko siyang fifteen pesos. Oh, ayan. It's super cute. Next, next, next. Anong meron pa tayo dyan?
Mama, gusto ko may kariton.
Ito. So, ito. Another hair clamps, guys. Na, ayan. Ang ganda.
My melody, my
Ang ganda ng kulay niya. Super na in love ako sa kulay nito. Lalo na to, oh. Para siyang, ano, army green.
Kanto, macaroni, my
Ayan yung mga, ang gaganda ng color niya, guys.
my
Ayan. Ganyan siya. So, ang bili ko nito, guys, ay ano, one hundred two, twelve pieces. Ayan, tagdadasan-dasan kasi talaga sila eh. Ayan siya, guys. O, nakalagay mismo yung price. Kaya pag namimili ka doon, doon yun, yun, yun din kagandahan sa kanila. Kasi may mga store na hindi nila nilalagyan ng price. Kung meron man doon walang price, siguro iilan lang. Baka hindi pa nila nalalagyan. Pero halos lahat doon may naka-indicate na na price. May label sila na nilalagay ng mga prices. Ayan o. Oh. one hundred two plus twelve pieces. Ayan. Next. So, ito. Ayan siya guys. Oh, ang cute! Medyo ano lang yung price nito guys. Medyo lowest lang yung price nitong isa. Ito, compare dito. Kasi ito may design siya. Ayan siya, oh. Ang ganda ng detail niya. Ang dami-dami dun guys. Ito yung mga, ito lang yung mga napili ko. Medyo ah, nahirapan <laughs> akong pumili kasi nga, ang dami-daming klase. Ang dami-daming iba-ibang design. So, ayun, pumili ako ng maayos. So, ito yung napusuan ko. Tapos, meron silang free na plastic. Ayan. So, siguro, i-display ko ito ng nakaganto. Titignan ko kung maganda yung appearance niya. Kasi kung igaganyan ko pa din siya, parang, titingnan ko. Kasi ang price nito guys is one hundred eighty. Yung isa, ito ay mura lang to, one hundred two lang. Ito one hundred eighty. Kaya, ah, uh, syempre, ibahin ko yung price nito. So, twelve pieces pa din siya guys. Ayan. For one hundred eighty. Ayan. Ang ganda din ng kulay niya. And then, meron tayo dito.
Mama, just like your feet.
<laughs> Ito guys, kumuha ako nitong, ano, dahil, ano, beauty, na, beauty, beauty, beauty to toenails. Ayan. Ayan guys, fake nails siya para naman sa paa. Ayan, sa mga toes. Kasi yung marami na ako dito para sa kuko, sa kamay. So, subukan ko naman to sa paa. Ayan, baka magka-interest din mga daladagita dyan. Ayan yung mga designs niya guys. Ayan.
Hmm, ang cute. Ang cute, diba? Ito sa likod. Ayan, ganda dito. Oh. Simple.
Mama, kain na.
Ayan. So, ang bili ko nito guys ay ano, one hundred eighty for twelve pieces. Ayan, so cute.
Rice cooker.
So, meron pa akong isang kinuha guys na isa pang set na fake nails din. Pero yun ay sa hands, kumuha ulit ako kahit meron pa ako. Pero pambata naman to siya guys. So, eto guys, ang cute ng packaging niya. Ayan, pambata naman to. Ayan. Ito oh, pwede to sa ganitong age. Ayan. Ayan. Kasi yung mga kuko mo na, ah, ganyan kaliliit. Pero, kahit older pa sa kanya, pwede pa to guys.
<laughs>
Sa mga kids, ang cute. Ayan. Since kids naman talaga yung mga customers ko dito.
Here's some kinetic.
Ayun siya guys. twelve pieces din to. And yung bili ko nito is one hundred twenty lang. So, itong isa one hundred eighty, ito one hundred twenty. Ayan. Tapos, ito na, another ano, tali-tali sa buhok.
My pero wait lang.
Ayan.
My melody, my melody, my melody, my melody.
So, eto guys. Ming Jan Jewelry. Ayan guys, oh, napaka-affordable. Napaka-mumura nito guys. Kahapon nagkasugat-sugat pa ako sa stapler nila. So, ayan oh. Ito yung kanyang mga character. Ayan, si Melody, si Hello Kitty. Sanrio siya guys. Uso. Sanrio character siya. Ayan. Cinnamoroll. Sino tong yellow, be? Sino tong yellow? Di ba itong white si Cinnamoroll? Cinnamoroll? Ano?
Cinnamon
Cinnamoroll. Itong yellow, di ba? Hello Kitty, si Melody, tapos itong yellow.
Wong ko.
Ha?
Wong ko.
Ang putyang ko.
Ah, Potato cat. Ay, potato dog.
Yun ba yung name nito? Sure ka, ha? <laughs> Tapos si Kuromi. Ayan.
Ah, Mom, I know his name is Potato Dog.
Are you sure? Isi-search ko yun, ha?
I'm not lying, Mommy.
So, ito, si Kuromi. Si Melody.
Mom, I, Mom, I'm not lying.
Ayan. Mm. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
I'm not lying, huh?
So, ten pairs naman to siya, guys. For only sixty-six pesos. Ayan, meron ng ten pairs. Ayan. So, depende na sa inyo kung magkano nyo ibebenta yung each pair. Ayan, guys, ang cute. And then, ito mga cutie-cutie, guys, na mga clips. Ito, guys, kumuha din ako nito pang benta din. Ayan siya, guys. Oh, ang cute. Ayan, oh. Mini clamps siya. <laughs> Parang, ano, mini version siya ng mga ganitong clamps. Ayan, mga hair clamps ko. Ayan, oh, ang cute.
Ayan siya. Ibebenta ko to retail. Ayan. Tapos guys, uh, fifty pieces daw to. Pero bibilangin ko talaga to para ma-sure kung fifty pieces talaga. Tapos seventy-two pesos siya. fifty pieces na siya. Then seventy-two pesos. Ayan. Kaya ibebenta ko to by pairs. Ayan. Hala. Cutie cutie. Kasi matagal pag pa isa-isa ko siya ibebenta. So by pairs ko siya ibebenta. Baka i-repack ko siya. Or titingnan ko kung paano ko siya ma, ano, mai-display. Diba? Ang cute. The next. Next, baby.
Mom, uh, victory.
And the next, ito guys. Ito, ayan o, oh, may ganito sila oh. Ang cute din. Tapos, ano na siya guys, eight pieces na siya, twenty-one pesos only. Ayan, ito bumili ako nito, ganito isang set lang dahil para lang to sa aking little baby, aking little girl. Ayan, for personal use to siya guys. Ayan. So, kung gusto niyo din magbenta ng ganito, pwede na kayong kumuha to ng maramihan. So, ayan. twenty-one pesos and eight pieces na siya. Ayan. Kasi pag inaano ko yung buhok niya na pag ganun lang, yung wala akong iiwan, ito yung papangkimpit ko yan. Ayan. Dahil mahilig din akong magtali-tali sa buhok ng aking little girl.
Mama. Mom, it's named Potato.
Tapos another ano clips pa guys, para dito sa little girl. Tapos another clips guys na meron sila doon is tong star-star na rainbow. Ayun oh, cute na. Sobrang nakita na ko. Kumuha ako na ito, hindi para pang benta. Para sa little, little girl ko. Pero siguro next time. Kasi may, may ilan pa akong star dyan guys na ganda. Pero plain lang. Pero konti na lang yun. May sure, subukan ko muna sa little girl ko. Cute oh. seventeen pesos. Ayan guys. Tapos six pieces siya. Ayan. Sila nito. Maganda din siya. Pwede din siya pang, maganda din siya pang bentahan. Kasi attractive siya tingnan guys. Kasi, oh, rainbow, rainbow siya. Tapos, another guys, um, hair clips ulit. Ito guys, oh. Ayan. Ang, maano siya, glossy siya guys na clips. Ayan, oh, kumakintab-kintab siya na. Para siyang ano, stainless <laughs> lata. Ayan. Ang cute. Pa-heart. And para pa din to sa little girl ko. Pero nagsisi ako kasi dapat dinamihan ko na lang para may pangbenta din. Kasi ang mura niya guys, fifteen pesos lang siya guys. And five pairs siya. For only fifteen pesos. Pero tingnan niyo siya guys, ang ganda-ganda. Oh. Pa-flat lang dito sa hair pag kinlip mo siya. Ayan. So cute. So ganito siya sa likod. Ayan. Meron pa ako dito guys, kinuhang another pangbenta ulit na ano. Pang ponytail siya, pero meron siyang mga design na parang candy. Ayun guys, oh, ang cute.
Bib na, ang cute.
Gusto ko yan.
Ayan. May, ano pa din siya guys, Sanrio. Isang tie lang muna yung kinuha ko. Sanrio character pa din siya. Kumuha lang ako ng isang tie kasi gusto kong subukan. Wala si ano, Kuromi. Ay, wala si Kuromi. Iba yung nilagay nila.
Wala si Melody.
Oh, wala din si Melody. Si Cinnamoroll, si Hello Kitty. May mga name sila. Oh, wala si Kuromi. Pero okay na kasi ang ganda niya, oh. Pa-candy style siya dyan, guys. Ayan. Ang cute niya. Tsaka guys, ano siya? Five pairs and thirty-six pesos lang siya, guys. So, pambenta natin yon. May ganito din pala sila, guys. Available dito sa kanila, guys. Ito. Pwedeng bumili ng isang ganito lang. Kasi sa iba, sa mga ibang mga store, kailangan isang, ano, isang, ano ba yun? Yung isang ganon talaga yung bibilhin mo. Eh, masyadong marami. Hindi ko naman siya ibebenta eh. Pang, panglagay ko siya ng price. Kasi, syempre, pag busy ako, tapos yung partner ko yung matataon na may, na mapagbibilhan ng mga bata, hindi na kasi alam yung presyo, panay tanong. So, ito, kailangan ko siyang pagdidikitan. So, available dito guys. Kung nagtitinda kayo ng mga ganito, available dito doon sa kanila. Ayan. So, bili ko nito guys is fifteen pesos. Tapos, ito guys, last. Ay, may nail polish pala ako na binili. Pero isa lang para lang naman yung sa akin. Hindi ko na yung isasali. Okay. And then last guys, ang mga earrings naman. Kumuha ko doon ng mga earrings pang magnet. Para pandagdag dito sa mga earrings. So, ito yung mga pababae naman. Kasi yung the last time na binili ko is mga panglalaki na, na magnet. So, ito guys, may nakita ko mga pababae guys. So, itong dalawang style ang pinili ko. Ah, na baby. Ito yung isa. Ayan siya.
Seven pa.
Ayan siya, oh. Ganyan siya. Tapos yung isa naman, ay, oh, ayan. So, bubuksan namin guys para makita nyo. Ba-blurred kasi siya. Ayan siya, oh. Ayan, para siyang silver. Ganito siya sa likod.
Dalawa.
Ano siya guys? Um, ano din siya guys? One dozen din siya. And for only, ano to? And sixty-six pesos. Ayan, one dozen siya na earrings and sixty-six pesos. Ganon din tong isa guys. sixty-six pesos din and one dozen. E, ganito siya guys, oh. Para maklaro nyo. Ganyan siya, oh. Ayan, butterfly siya na may, guys, pa-butterfly siya na black. Tapos meron siyang bling-bling. Ayan, ang cute, diba? So, sixty-six pesos din to and twelve pieces. So, kung meron kayong ano, malaking pwesto, tapos puro mga accessories yung ano nyo, eto, magandang mag-purchase nito ng maramihan. Akin pa konti-konti lang kasi pandagdag-dagdag lang dito. Tapos, ganun kasi ako pag, ano, pag hindi ako sure na mabebenta ko ba to, hinay-hinay lang kasi baka ma-stock.
Matutulog yung puhunan. <laughs> Gusto ko mabenta agad. So, bali yun lang lahat guys yung napamili ko dun sa Adela Merchandise. Kasi, ayun. Sana, ano, uh, mabilis siya mabenta and mabawasan na yung mga, ano, para medyo marami-rami naman, di ba, yung may ano ko dun, may purchase.
Doraemon drawing. Doraemon drawing.
So, ito guys is nasa one thousand plus, one thousand two hundred ata.
Doraemon song drawing.
Basta mga nasa ganun guys yung price niya. Ay, yung inabot ng amount ng binayaran ko. So, ayun. Sana mabenta ko siya. <laughs> Ang cute ng mga napili ko.
Drawing.
And marami pa talaga sila guys na iba-iba klaseng mga accessories and yung mga pambenta-benta talaga na mga hindi nabubulok. Kaya, ayun, sobrang natuwa ako dahil merong ganong na shop doon na malapit lang din sa Divisoria Mall kung saan doon din ako namimili ng mga laruan. So, yun guys, and abangan nyo yung next kong mga videos dahil yung mga iba ko pang pinamili doon na mga laruan ay i-haul ko din, i-share ko din sa inyo. So, ayun. So, see you in my next video, guys.
Bye-bye, babush.